Oh, Rosalie, teka lang. Tignan mo si Kalo, yung nanay niyong pilay.
Oo nga eh. Tara, asarin ulit natin. Tara, Curie.
Hoy, Kyle, kamusta yung nanay mong pilay? Oo nga, nanay mong pilay. <laughs> Sa tuwing nakikita namin ikaw, natutuwa kami. <laughs> Rosalie, ang lupit ng ginawa mo. Pinaiyak mo yung bata. Sinabihan mo lang yung tatay na may kapansanan, umiyak na yon.
Totoo naman eh. Hindi ba totoo? Tara, maghanap na ulit tayo ng pagtitripan.
Tara.
Ba naman, Irish? Boring. Wala tayong mahanap na pagtitripan.
Doon, Rosalie, oh. Doon ba kami makita tayo? Uy, ayun na pala si Kyle, oh. Saktong-sakto.
Oo nga eh. Tara. Kyle, saglit nga lang. Irish, ayun na si Kyle oh.
Bakit Irish? Bakit Rosalie?
Di ba Kyle yung nanay mo, pilay? <laughs> Di ba Irish?
Oo nga, eh, gatawag lang ka doon.
<laughs> Kawawa.
<laughs>
Butas na nga yung damit. <laughs>
At saka liit pa na tsinelas mo.
Butas na yung damit, ang liit pa ng tsinelas. <laughs>
Grabe naman kayo. Porkit mayaman kayo. Porkit may kapansanan ang nanay ko. Pinagtatawanan nyo. Maswerte nga kayo, mga magulang nyo, walang kapansanan eh.
Talaga mayaman kami. Hindi katulad yo, mahirap. Tsaka nanay mo, pilay pa. Di ba, Irish?
Oo nga, mahirap.
Tara na.
Mahirap, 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 mahirap.
Mahirap, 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 mahirap.
GC, Chappy, alam niyo ba kagahapon, si Irish tapos si Rosalie, inasal nila ako, porkit mayaman lang sila.
Kyle, anong sinabi sa'yo?
Oo nga, anong sinabi sa'yo?
Di ba pila yung nanay ko? Inasal pa nila ako, porkit pila yung nanay ko. Mayaman nila, porkit mayaman lang sila.
Hayaan mo na yung Kyle. Mayaman sila, mahirap lang tayo eh. Tara na nga.
Tara na. Nay, nandito na ako.
O, mabuti naman at napaaga ka na. Ihatid mo ba yung pinapahatid ko sa'yo kay tita mo?
Opo, Nay, naihatid ko na po. Nay, ba't po ganun si Rosalie tapos si Irish?
O bakit anak? Ano bang problema kay Rosalie at kay Irish?
Ay kasi Nay, alam na nila pilay kayo, inasar pa nila kayo. Tapos sinasabihan pa nila tayong mahirap. Porkit ba mayaman sila, Nay, pwede na sila manlait. Nay, ganun ba talaga ngayon?
Hindi naman siguro anak. Sadyang may mga ganun lang talagang tao. Hindi lang siguro sila napapaliwanagan kaya hindi nila alam ang sinasabi nila. Tsaka anak, hayaan mo na sila. Huwag mo na silang intindihin. Mabuti pa, samahan mo na lang ako. May kukunin lang ako kay Tito Gustin mo.
Sige po, Nay, tara.
O tara na, mauna ka na. Hindi ka na. Anak, hintayin mo na ako dito. Ako na lang ang kukuha kay Kuya Gustin mo ng mga labada ko.
Kuya Gusten?
Oy, teka lang. Sino ba yan?
Ako to si Isang, kukunin ko na sana yung papalaba mo sa akin.
Ay, palalaba ko sa'yo. Oo, nandito. Pa, pumasok ka muna para makuha mo dito.
Yuri, buti. Sumama ka. Masaya kaya magpaiyak ng bata.
Oo, magpapaiyak din ako mamaya.
Oo, maganda yan.
Tara.
Oh, Rosalie, teka lang. Tignan mo si Kalo, yung nanay niyong pilay.
Oo nga eh. Tara, asarin ulit natin. Tara, Yuri.
Hoy, Kyle, kamusta yung nanay mong pilay? Oo nga, nanay mong pilay. <laughs> Sa tuwing nakikita namin ikaw, natutuwa kami. <laughs>
Kyle, ang sarap po talagang asarin.
Grabe naman kayo. Tuwing nakikita niyo ako, lagi niyo ako inaasar.
Totoo naman eh, kasi nanay mo pilay. Nanay mo pilay!
Nanay mong pilay. Nanay mong pilay.
Nanay mo pilay!
Mga bata, kayo pala yung nangaasar sa anak ko. Pwede ko ba kayong makausap saglit? Mga bata, hindi naman ako nagagalit sa inyo. Dahil alam ko na hindi nyo naman din alam yung mga pinagsasabi nyo na nakakasakit na kayo ng damdamin ng tao. Dahil nga mga bata pa kayo. Pero kahit mga bata pa kayo, dapat nyo na malaman na mali ang ginagawa nyong panglalait, lalong-lalo na sa kagaya naming may mga kapansanan. Mga bata, tatanungin ko nga kayo, eh paano kung mabaligtad ang sitwasyon natin, yung mga magulang nyo ang may kapansanan, tapos yung anak kong si Kyle lang mga asar-asar sa inyo, di ba magagalit at sasama din ang loob nyo? Kaya sana mga bata, maunawaan nyo yung sinasabi ko sa inyo, na hanggat bata pa kayo, huwag na kayong manglalait at matuto na kayo ng mabuting asal. At sana mga bata, huwag nyo nang uulitin yan ha, at sana huwag nyo na rin aasarin yung anak kong si Kyle.
Opo, Ate Isang. Ate Isang, sana po mapatawad niyo po ako.
Ako din po, Ate Isang. Ako rin po, Ate Isang.
Oo, pinapatawad ko na kayo at magsorry din kayo sa anak kong si Kyle ha.
Kyle, sana patawad mo ako sa panlalait namin sa nanay mo.
Ako din, Kyle, sana mapatawad mo ako kasi inasar namin yung nanay mo. Pangako, hindi ko na uulitin.
Ako rin, Kyle, sana mapatawad mo ko.
Oo, papatawad ko kayo. Basta wag niyo na ulitin ah.
Oo naman, pangako.
Oo naman!
O, sige na mga bata, ililibre ko na lang kayo ng merienda. Tara na.
Ate Isang, alalahin ka na po namin.
Sige po, Ate Isang, tutulungan ka po namin.